Sinasabi ko. Yung pinag-usapan ko ba niya?
Oo. Oo, yun lang.
Gaya nga ako. Bakit?
<laughs> Oo. Ano lang kami, um, yung nainis kami, tapos walang usap muna. Papalamig na ulo, ganyan. So, pag ready na mag-usap ng isa't isa, yun lang, doon lang kami magsisorry at pag-uusapan. Oo. Tatawa, oo. Nakaka, eh, hindi, di talaga nawawala ng tatawa sa ano, pag after. Mm-mm. Pero mahirap naman kasi, ano, sino? Tsaka hindi naman siya kasi maano, hindi siya ma-pride, guys. Kaya hindi kailangan na parang sino masusuyuin, sino. Walang ganun sa amin. Mahirap kasi yung, yung mas ma-pride yung isa, ganyan. Kaya may malalang suyuan, ganun. Tsaka hindi naman kami umabot sa point na magkakainisan. Yung parang mag, ah, mag ano ba, tawag-tawag dito, parang aasarin mo pa para lang ma- magalit lalo, ganun. Yun yung nakakainis. Pero wala namang ganun sa amin. Kaya parang hindi kami para umabot pa sa sino mas sumusuyo, sino ganyan. So, yun. Nakakainis kasi yung ganun, di ba? Yung parang nagalit ka na or may nagalit, nagalit, nagalit na may napag-awayan na. Tapos parang palalalain pa kasi paiinisin pa. Ganun. Di ba? Eh, paano mo pasusuyuin? Parang paano pa magiging okay, di ba? Parang, huwag mo mo kausapin. Pag sabi ko, huwag mo ko kausapin, char. Pakalmahin mo muna kasi mahirap yung mag-away kayo tapos ayan, nagmurahan na kayo, ang dami na masasakit na sabi. O, di ba, nasabi, nasaktan mo nga yung partner mo, pero maayos niyo pa ba yung mga nasabi niyo? Hindi na, di ba? Tatatak na yan sa usa, eh, sa utak ng partner niyo. Yun. Di ba? Kaya, thank you sa pasensya. Pasensya ka na. <laughs> Pero, tinatanong ko siya kung may ano ko, kung mainit din ulo ko, or ano ba yung tinatanong ko siya kung maano ko, ma- maikli pasensya. Tama? Sabi niya hindi, hindi. <clears throat> Mahaba pasensya ko. Actually, mahaba talaga ako kasi, charas. Kaya ko magtiis. Charas. Hindi, pero mahaba. Naiinis lang ako pag gutom.
Hindi. Madalas ko na mainis pag di nasusunod schedule.
Ay, oo.
Kasi ano eh, one thirty kakain na ako.
<laughs>
<laughs> one forty-five, aalis na ako.
Oo. Totoo nga. Oo nga. Ganun ako.
Oo, ganun siya. Gigising ako ten forty-five, eleven maliligo na ako. eleven thirty dapat yun.
Oo, tansya ko talaga yung ano ko. Kunyari, bago maglaro, kasi kasama yun sa routine ko, yung magpupup. Sorry guys, sa mga kumakain. So, eh minsan hindi naman agad-agad lumalabas yan. So, nag-ano ka pa, nagmumuni-muni ka sa C R, nag-cellphone, cellphone, ganyan. It's just parang, okay, kailangan makalis kami ng twelve, kailangan makaligo na kami. So, in fairness naman talaga sa aking puwetan, sumasabay siya sa oras na kailangan mailabas ko na siya. <laughs> Charis. Oo, promise guys. Kunyari niya, kunyari, tapos ako kumain. So, twelve forty nasa C R na ako. So, kailangan, in, one, nakaka- makakaligo na ako. In fairness doon sa ano na yon, sa oras na yon, na nandun ako sa Indoro, <laughs> nailabas ko na siya guys. Ganon. Yan. Tansya ko na siya, ganyan.
Nasa-stress din ako. Hindi susunod ko.
Oo. Oo, na-stress siya. Ganyan. <laughs> Yes, ganon. Ano pa ba? Ano ba yung sabi ko sa'yo, yung ano? Ay, sabi ko, nung nasa Hanoi kami, sabi ko, sobrang happy ko kasi nasunod namin yung oras namin. Eh ako lahat na, syempre ako lahat nag-ayos nun. So sabi ko, ano, sakto sa lahat. Ganyan.